Short kwento lang po, kaya ko ginawa itong food safety video na to dahil yung apo ng pamangking ko ay nahospital, 6 years old, kasi may naglibre daw, birthday party, dinala sa classroom. Pagkatapos noon, makailan ng ilang oras, nagsususuka na yung bata, kailangan nilang itakbo sa hospital. Actually, twice pang dinala sa emergency. Ngayon, ano nangyari? Alam naman ho natin, di naman ho first time <laughs> nangyari sa Pilipinas yan. Kahit bata pa ako ngayon, <laughs> hong senior na ako, meron pa rin. Kaya kahit papaano, sana marami akong matulungan sa pagsabi sa inyo ng nalalaman ko. Although hindi naman ho ako dietitian o nutritionist o professional o doktor, nag-aral naman ho ako ng food safety sa Canada. Kaya may nalalaman din naman ako kung ano ang mga dapat gawin. Ngayon, ang kadalasang may kasalanan <laughs> na pagkain ay yung spaghetti o noodles. Yan po talaga ang number one kontrabida, no? Kasi yung cake matamis, matagal hong masira talaga yan. So, itong spaghetti, o halimbawa, si Mami gusto maglibre sa school, birthday ng anak niya. So, pwede siyang gumawa. Gumawa siya ng spaghetti, walang problema. Lalagay niya sa mga styrofoam o sa mga lalagyan. Or pwede naman din siyang bumili sa, ang dami-dami namang nagtitinda ng spaghetti, no? Jollibee, Wendy's, halos lahat yan nagtitinda ng spaghetti. Wala akong problema doon. Kadalasan ho yung mga yan, yung mga malalaking fast food na ganyan, alam nila, no, ang tamang temperature. Ang tanong po sa mga mommies na nagluto, alam niyo po ba ang tamang temperature? Ano ibig mo sabihin, tamang temperature? Kasi po, pagkabili niyo ng inyong spaghetti, ang tamang temperature ay 60 degrees Celsius. Bakit mayroon degrees degrees pa, temperature temperature pa? Eh, kakainin naman din agad. Hindi naman ho agad-agad kinakain yan. Pagkabili nyo, ilalagay nyo sa sasakyan or bibit-bitin nyo, yun hong temperature ng buong paligid ay nakakaapekto sa pagkain. Ang room temperature natin sa Pilipinas is more or less 30 degrees Celsius. Kung naka-aircon, mga 20 to 22 degrees Celsius. Ibig sabihin, lumalamig na yung pagkain. So, hindi na tama yung temperature. So, pag mali na yung temperature, magkakaroon na siya ng bakterya.
Maraming maraming bakterya. Sabihin nyo, bakit yung ibang bata, hindi naman sumama yun dyan? Kasi ho, depende din ho sa health ng bata yun. Kung healthy yung bata, kung malakas yung immunity niya, so may panglaban. Yung iba naman ho, talagang sensitive yun dyan. No, hindi lang ho bata ah. Kasi dati din, mayroong nabalita din. Malalaki na party, Christmas party. O yun, wala pang 2 oras. Ganon din, na hospital din, nagsususuka, nagdududumi. Hindi naman yan sabay-sabay maapektuhan. Yung iba, mas maaga. Yung iba, pag-uwi sa bahay. Yung iba, kinabukasan pa. Kasi nung kinakain nila, hindi naman lasang panis eh. Kaya hindi mo talaga masasabi na galing sa spaghetti kaya ka nagka-diarrhea. So ano ang dapat gawin? Ang dapat nyo po kasing gawin, lahat ng idadalhin nyo katulad ng mga paper cups, mga drinks, mga cakes, yung iba, handa nyo na po kaagad yan. Ngayon, ang spaghetti or noodles ang pinakahuling dadaanan nyo sa catering o kung saan man kayo bibili para pagkabili nyo, wala pang isang oras o wala pa sana, hopefully mga malapit lang, yung pinakamalapit lang na source ng spaghetti, doon kayo bumili para pagkabili nyo, diretso na po kagad sa school o sa party. Eh kaso, pagdala naman doon sa party, meron pa silang program, may mga palaro pa sila. Minsan umaabot ng 2, 3, 4 na oras bago talaga magkainan. Yung mga caterers, meron na silang alcohol, yung burner sa ilalim para ma-maintain nila yung tamang temperature. And sadly, may mga caterers na, oo nga, masarap nga talaga silang magluto pero hindi kasi nila alam yung food safety. Pati yung mga nagtitinda ng empanada sa mga mall, nakita niyo yung malaking-malaking bombilya doon. Pag chinek niyo ho yung temperature noon, 60 degrees Celsius. Pag lumamig yun, magsisimula nang magkaroon ng bakterya yun. Naku, sa Canada ang higpit. Minsan, merong tiyangge, mga Filipino festival. So may mga tent lang sila. Tapos mga Pinoy, syempre, sasarap magluto niya. Mga may barbecue, apritada, lechon. Dadalhin nila dun sa tiyangge. Lalagay na nila sa shaping dish. Eto na kamo yung Department of Health ng Canada. May mga ano, yung temperature gun. Naku, pag mali yung temperature mo, diretso ho yan sa basurahan. At ang ginagawa pa nila, ang sabi mismo ng friend ko na naka-witness, pagkatapos itapon sa basurahan, bubuhusan pa ng tubig. Kasi daw, minsan pag alis nung sa Department of Health, kukunin pa yung mga barbecue, ibebenta ulit. Ay, grabe talaga.
Ito pa ay isa pang napaka-importanteng tip na masishare ko sa inyo. Pag nagluto kayo ng noodles, ng spaghetti o kung ano man yung pasta na gagamitin nyo, pagkatapos nyong lutuin, wag na wag nyong babanlawan at tubig na galing sa gripo. Kasi yun ang old style na tinuturo kasi noon eh, para mahinto yung pagluto, para hindi maging soggy, hindi yung maging malata, para al dente. Eh kaso, ang dumi-dumi din naman ng tubig natin sa kahit galing sa gripo. Maaring bago yung bahay nyo, bago yung mga tubo-tubo, pero yung mga dumadaan <laughs> pa noong araw, na bata pa tayo, yung mga tubo-tubo ng tubig na yan, madumi yan. Kaya ang tip ko sa inyo, wag na wag nyong i-rinse yung pasta sa tubig sa gripo. Ang gawin nyo lang, i-drain ninyo. Ganun lang, konting taktak para mawala yung extra water, yun na. Para al dente, ang gagawin ko, halimbawa, 12 minutes o to 14 minutes yung cooking time, sabi dun sa label, 12 minutes. Ang gagawin ko, 11 minutes, tatanggalin ko na siya sa tubig. Kasi alam nyo, pagkatanggal yan, meron pang konting init yan na continuously naluluto yung pasta. Kaya, i-under time nyo lang ng 1 minute. Okay? Pero yung iba naman, kasi ang mga Pinoy naman, sanay na sanay kumain ng mga soggy na mga pasta, no? So, wala namang problema doon, kanya-kanya naman tayong type. So, yun ho ang pinakasikreto, huwag nyo hong babanlawan. Alam ba, kung gustong-gusto nyo talaga na banlawan, hindi ko alam kung bakit nyo gustong banlawan, eh lalabig nga yung pag binanlawan ninyo. So, kung gumamit ho kayo ng distilled o mineral water, huwag po yung galing sa gripo. By the way, yung nakikita nyo na video ko ng spaghetti, yan yung style ko ng paggawa ng spaghetti sauce. So, yun hong recipe ay nasa description. Ito pa isa, pag Pasko, mahilig tayong gumawa ng fruit salad. O, bakit mas mabilis yung masira yung kay kumare nyo kaysa sa inyo? Diba? Kasi yung buko, yung shredded na buko, binabanlawan din niya sa gripo. Sabi ko nga sa inyo, madumi ang tubig sa gripo. Maganda kasi pataganin nyo tapos sa bahay nyo na lang kayo rin. Kasi ngayon meron ng nagkakayod sa palengke, eh, madumi. Ngayon, kung talagang kailangan yung banlawan yung buko nyo, yung pinakasabaw ng buko ang pambanlaw nyo. O kaya mineral water, gano'n, yung mga bottled water, pwede naman.
So ingat po mga caterers at saka yung mga nagluluto kasi syempre mabigat po sa isipan natin kung tayo ay nakalason, mas lalo na po't na hospital at pumanaw yung ating pinakain. Syempre, di naman natin sinasadya yun. Kaya nga po dapat alam nyo ang food safety bago kayo magpakain.